Ngayong araw mga bro, sa panibago kong vlog, may gusto lang ako i-share sa inyo kung paano magpalit ng pundidong ilaw sa aming forward station ng aming barko. Ito nga pala mga bro, ang forward station namin. Yan yung mga mooring winch at windlass, yung may kadena na dalawa, yan yung may angkla namin. Kung mapapansin nyo mga bro, dahil may mga tao na gumagawa dyan at nagko-control niyan kapag departure na kami or arrival.
May isang switch pa dito, floodlight four max din, uh, lower platform, emergency, baka ito yun, try muna natin.
Sige na pala, try mga pailawin.
Okay, sige. Tayo naka-on.
Ah, yan yan. Sandali lang. Tingnan ko lang yung sa kabila.
Sige, sige,
Bali kung mapapansin nyo mga bro, ang kasama ko nga pala ay si paring Ryan. Nasa wheelhouse namin siya sa bridge dahil siya ang nag-on-off ng switch nito. At ako naman nandito sa forward station upang i-check kung ilan ang pundido na ilaw. Nang malaman ko ang apat na piraso ang pundi, ay umakyat na agad ako sa aming lashing bridge upang palitan ito mga bro. Bali umakyat na nga pala ako mga bro upang palitan isa-isa ang mga pundidong ilaw at pinaswitch off ko muna kay paring Ryan yung ilaw na yan para mapalitan ko. Medyo tirik nga pala yung araw nung nagpalit ako ng ilaw niyan mga bro. Kaya kung mapapansin nyo medyo mainit. Pero ginawan ko pa rin ng paraan upang makapag-video at may may share ako sa inyo. Ganyan lang naman ang pagpalit mga bro. Magtatanggal lang kayo ng bulb. Kung mapapansin nyo, ipapakita ko kung anong pagkakaiba ng bago at saka luma. Kung mapapansin nyo, lumobo na yung luma at nangitim na yung filament niya. Ito yung bago. Ito yung ipapalit ko mga bro. Safety first lang mga bro, hawak sa railings, dungaw ng konti. Tapos ipasok sa receptacle, tapos ikot lang. Ganun lang naman ang pagpalit ng ilaw mga bro. Basic lang, lalo na sa mga veterano dyan, ng mga electrician sa barko. Ginawa ko tong video na to para sa mga baguhan na nagbabalak mag-electrician sa barko mga bro. Ganyan lang, pagkatapos mo uh, ilagay yung ilaw, takpan na ulit natin ito. Yung cover niyan, may mga clip lang naman yan mga bro. I-sure nyo lang na maayos yung cover, saka nyo i-clip isa-isa. Pumipitik pala yung clip niyan mga bro, kaya humihigpit ng todo dahil waterproof din yan mga ilaw na yan na floodlight. Kung mapapansin nyo, pagkatapos ko may secure ng maayos yung cover, ibinalik ko lang ng maayos yung clip niya. Dito naman tayo mga bro sa kabilang side. Kung mapapansin nyo, yung mga clip ng cover ng floodlight, yan yung una kong tatanggalin. Inaayos ko lang muna yung ilaw na ipapalit ko para madali nang hugutin kapag natanggal ko na yung unang pundidong ilaw. Yan yung mga clip niya mga bro.
Ganyan lang pagkalas niyan. Tapos dahan-dahan nyo lang hawakan yung pinakang cover dahil baka mahulog. Delikado. Walang pamalit. Kaya dapat hawakan ng maigi. Buti na lang may tali pa yung pinakang chain niya. Kung mapapansin nyo, hindi ko na siya hinawakan dahil buo pa naman yung chain na nakakabit sa cover. Tapos, hindi ko na tiningnan yung kinalas ko na pundidong ilaw. Kung mapapansin nyo, ganun lang naman. Iikot nyo lang naman siya. Kapag paluwag, syempre, counterclockwise. Kapag pahigpit, clockwise. Bali, kapa-kapa lang tayo mga bro. Tapos, kapag na-shoot na natin sa receptacle, syempre, clockwise ang ikot kapag pahigpit mga bro. Gaya ng ginagawa ko. Kung mapapansin nyo, hinihigpitan ko na yan. Medyo mainit nga pala dito mga bro dahil tirik nga yung araw. Kung mapapansin nyo, tagaktak na sa pawis. After nga na mahigpitan yung ilaw, syempre, ibabalik ko na yung cover niya. Kung mapapansin nyo mga bro, itinatapat ko lang ng maigi yung cover niya bago ko ikabit yung clip niya. Meron nga palang gasket yan, dapat sumakto rin para hindi pasukin ng tubig. Lalo na nasa forward station yan. Yan ang laging unang tinatamaan ng mga hangin, tubig kapag maulan.
Ryan coming.
Yes, applying.
Pre, pa-on ako saglit.
Okay, on ko na.
Kung mapapansin nyo mga bro, all goods na. Lahat umilaw nung pinalitan ko na ng bulb. Ganun lang mga bro, yung mga ginagawa namin dito, palit ilaw, lalo na kapag nasa puerto, habang naghihintay ng reefer discharging at loading. Umakyat nga pala ako sa bridge mga bro upang tingnan ang outside light control panel. Ito nga pala yon yung sa forward station, yung pinalitan ko ng mga ilaw. Kung mapapansin nyo, may tag naman siya. Kaya madali lang na ma-identify kung alin ang switch na i-on at i-off nyo mga bro. Tanaw-tanaw muna sa bridge. Meron nga pala sa forward namin na nakapwesto, paalis na. Hinahatak na sila ng tugboat kung makikita nyo mga bro. M S C Luciana. Paalis na sila dahil tapos na sila mag-loading. Ito nga pala yung sa app, kung makikita nyo mga bro, naglo-loading pa rin kami dito sa puerto ng China. Medyo malaki-laki rin nga pala yung barko namin kung mapapansin nyo. Ang daming barko sa paligid. Malawak ang karagatan. After nga magpalit ng ilaw mga bro, punta naman tayo sa engineer's workshop. Kung mapapansin nyo, yung grinding machine hindi gumagana kahit anong pindot ko mga bro.
Bali, binuksan na nga pala ni paring Ryan ang control box upang ma-check namin ang loob. Meron lang pala itong breaker, contactor, overload, transformer. Tapos, meron din mga fuse mga bro. Eto na yung problema mga bro, yung overload, nag-trip. Nireset ko lang. Tapos, testing. Gumana na mga bro. Nakita nyo ba yung indication light? In emergency stop ko lang. Umistop. Linis kay naman si paring Arbas, taga-India yan mga bro. Tapos sinaraduhan na namin yung control panel para chinek ko rin nga pala yung belt niya mga bro. After sinaraduhan na namin, kung mapapansin nyo mga bro, meron nga palang foot switch yan sa baba mga bro. Kung mapapansin nyo, in-start ko na yon, gumana na ulit para magamit na ng aming Peter. Kaya pala nag-trip, dinidiin niya ng masyado yung fuel ejector valve. Dahil nahihirapan yung motor, kapag dinidiin niya, matik magte-trip talaga yan. Kaya sinabihan ko si paring Peter na huwag na masyadong idiin para hindi mahirapan yung motor at hindi mag-trip ulit. Kaya sabi ko, dahan-dahan lang. Nire-recondition nga pala nila yan dahil para magkaroon ng spare, para halimbawa na magpapalit, kabit na lang.
Good, thank you.
Bale, ganun lang mga bro. Simple lang yung mga ginagawa namin dito. Shinare ko lang sa inyo, lalo na sa mga nagbabalak mag-electrician dyan sa barko, para magkaroon kayo ng idea mga bro kung ano ang trabaho ng electrician sa barko. At sa mga gustong mag-apply dyan, apply lang kayo. Huwag kayong mawala ng pag-asa dahil marami namang hiring dyan eh. Lalo na yung mga bagong pasa ng R M E, R E E. Try nyo lang. Sa una lang naman mahirap mga bro. Pero kapag na kabisado nyo na yung mga araw-araw na ginagawa, lalo na yung mga weekly routine, syempre mahasa na kayo. Tsaka lagi lang kayo magbasa ng mga manual at manood din kayo ng mga YouTube. Ang dami naman vlogger dyan na nagsishare ng knowledge and experience sa barko.